Sa mga nangyayari ngayon, mga protesta, kaguluhan at usapin ng politikal, hindi malayong mapag-usapan ang posibilidad ng military takeover. Ngunit bago pa man natin isipin kung ano ang maaaring mangyari, mahalagang balikan ang kasaysayan. Noong December nineteen eighty-nine, muntik nang bumagsak ang demokratikong pamahalaan ni Pangulong Corazon Aquino. Isang kudeta ang sumiklab na pinamumunuan ng Reform the Armed Forces Movement o RAM. Ito ay sa pamumuno ni Colonel Gregorio ‘Gringo’ Honasan. Ito ang pinakamalaki, pinakamahaba at pinakamadugong kudeta sa modernong kasaysayan ng Pilipinas. Si Gregorio ‘Gringo’ Honasan ay pinanganak noong March fourteen, nineteen forty-eight sa Baguio City. Anak siya ng isang opisyal ng Philippine Army na si Colonel Romeo Gallego Honasan Senior Nagtapos siya ng Political Science sa University of the Philippines at kalaunan ay pumasok sa Philippine Military Academy at nag-graduate siya dito sa Matatag Class of nineteen seventy-one. Naglingkod siya bilang bahagi ng Special Forces at Scout Rangers kung saan lumaban siya sa mga Moro insurgents ng Mindanao at mga komunista sa Luzon. Dahil sa kanyang tapang, nakatanggap siya ng mga medalya at promosyon. Kilala siya bilang isang opisyal na malapit sa kanyang mga tropa, disiplinado at matapang. Noong dekada nineteen eighties, isa siya sa mga nagtatag ng Reform the Armed Forces Movement o RAM, isang grupo ng mga idealistic na junior officers na layuning tanggalin ang katiwalian at politika sa militar. Sa panahon ng EDSA Revolution, siya at ang kanyang mga grupo ay kumampi kina dating Defense Secretary Juan Ponce Enrile at dating Vice Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines na si General Fidel Ramos. Ito ang naging mahalagang dahilan sa pagbagsak ni Marcos. Ngunit matapos ang EDSA People Power Revolution noong nineteen eighty-six, mabilis siyang nadismaya sa administrasyon ni Pangulong Cory Aquino. Para kay Honasan at RAM, mahina ang gobyerno, hindi kayang sugpuin ang komunismo at nananatiling bulok ang sistema. Dito nagsimula ang kanilang serye ng mga pag-aaklas.
Hating gabi ng December one, sabay-sabay na sinalakay ng mga rebelde ang mahalagang pasilidad, ang Villamor Air Base, Fort Bonifacio, Sangley Point sa Cavite at Mactan Air Base sa Cebu. Sa loob lamang ng ilang oras, nagtagumpay silang makuha ang base at kontrolin ang mga eroplano at sandata. Ginamit nila ang air power na ito upang bombahin ang Malacañang at targetin ang Camp Aguinaldo at Camp Crame. Tatlong beses binomba ang palasyo habang ang mga presidential guards ay gumanti ng putok. Sa madaling araw, sinakop din nila ang Channel four at A B S C B N upang kontrolin ang media. Ang Ninoy Aquino International Airport ay isinara ng mga rebelde upang pigilan ang komunikasyon at reinforcement mula sa labas. Habang tumitindi ang laban, humingi ng tulong si Pangulong Aquino sa Estados Unidos. Tumugon naman si Pangulong George H W Bush sa pamamagitan ng Operation Classic Resolve. Mula sa Clark Air Base, lumipad ang mga F four Phantom Jets ng U S Air Force. Nagpatrolya sila sa himpapawid ng Maynila at nagbigay ng malinaw na babala. Anumang eroplano ng rebelde na lilipad ay babarilin. Unti-unting binawi ng mga loyalist troops ang mga kampo, ngunit umatras ang mga rebelde patungong Makati, kung saan sinakop nila ang ilang gusali sa Central Business District. Ang Makati ay naging war zone. Ang mga gusali, hotel at opisina ay ginawang sniper nests at defensive positions. Ang mga kalsada ay napuno ng barikada at palitan ng putok. Daan-daang sibilyan ang nadamay, mahigit fifteen sibilyan ang napatay at libo-libo ang lumikas. Ang ekonomiya ay halos tumigil. Tinatayang umabot sa one point five billion dollars ang pinsala. Samantalang sa media, nagkaroon ng pagkalito. Ang mga rebelde ay nagdeklara ng kanilang tagumpay habang si Pangulong Cory Aquino ay nananatiling matatag sa palasyo. Sa puntong ito, ubos na ang supply at bala ng mga rebelde. Sa Makati, napilitan silang lumabas mula sa mga gusali at sumuko. Nagmartsa sila sa kalsada, dala ang white flags habang tinatanggap ng gobyerno ang kanilang pagsuko. Ang huling bastion ng mga rebelde ay nasa Cebu, sa Mactan Air Base. Noong December nine, sumuko din sila. Sa kabuuan, ninety-nine ang patay at five hundred seventy ang sugatan. Isa ito sa pinakamadugong kudeta sa kasaysayan ng Pilipinas. Mahigit fifty sa mga nasawi ay mga sibilyan.
Ngunit si GringoHonasan ng utak ng kudeta ay muling nakatakas. Naging pinakatanyag na fugitive siya ng bansa, gumamit ng iba't ibang disguise at nagkubli sa loob ng ilang taon. Noong panahon ni Pangulong Fidel Ramos, siya ay binigyan ng amnestiya. Mula sa pagiging rebelde, siya ay tumakbo at nanalong senador noong nineteen ninety-five. Bagamat nabigo ang kudeta, malaki ang iniwang epekto. Nabawasan ang kredibilidad ng administrasyon ni Pangulong Aquino. Nahati ang militar at naging malinaw na marupok pa ang demokrasya sa bansa. Ngunit sa kabila ng lahat, nanatiling nakatayo ang gobyerno, hindi na naigambala laban sa konstitusyon. Bagamat nabigo ang kudeta, malaki ang iniwang epekto. Nabawasan ang kredibilidad ng administrasyon ni Pangulong Aquino. Nahati ang militar at naging malinaw na marupok pa ang demokrasya sa bansa. Ngunit sa kabila ng lahat, nanatiling nakatayo ang gobyerno, hindi na naigambala laban sa konstitusyon. Ayan mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating KwentongBarbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si MaritesHistorian at ito ang KwentongBarbero, Chismis o Totoo.